Tamaan na sana mga idol.
Mm, yun.
Ayun.
Idol.
Uy, nakabitaw ba? Ako daw. Mm, yun.
Hmm.
Mm, ta, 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 ta. Tumakbo. Oh, damputin mo na lang, kawawa na.
Wow.
Ta.
Na.
Hawakan mo na.
Oh, pati, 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 pati na yun, pati na yun.
Damputin mo na.
Mm.
Idol.
Bitaw na ni. Hala ka, wala tayong pantali dyan, Bray.
Pak, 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 pak.
Ha?
Wala tayong pantali, baka kagat-kagatin tayo dyan magdala. Yan, oh.
Kika.
Ta.
Dol, ang laki mga kadol.
Mm.
Agi, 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 kadako.
Dol.
Ta.
Kalaki naman mga kadol.
Ah, binuang.
Oh.
Lah.
Dol.
Yun, oh. Ayun.
Ano naman?
Kinagat.
Kinagat, ayan, idol, oh. Ala ka, ala ka.
Agi, agi, kadako.
Ya, kalaki naman mga kadol.
Idol, kalaki, idol, ala. <laughs> Ala, idol.
Agi, binuang kadako.
<laughs> Laki, idol.
Kalaki naman mga kadol.
Ito talaga pinakamalaki.
Agi, kadako. Tir,
Okay, ayan mga idol. Ngayong hapon mga idol ay nandito tayo po sa Hibasan. Ayan, dito na balik, binalikan ko yung maraming alimango mga idol kung nung nakaraang mga buwan mga idol. Tingnan natin kung mayroon pa tayong makuha. At saka may dala din kami ano, yun oh, pansapang oh.
Idol.
Si Idol Keeper yung kasama natin. Ayan. Nag-ano kami ng kung ano makikita namin idol. Mga isda o kahit ano, shells. Ay yung lagyanan mga idol, ayun, nandun kay ano, Brian Brian Kaisla mga idol, ayun oh. Si Brian Kaisla mga idol, yung lagyanan siya ang nagdala. Kaya larga.
Dol.
Kasama natin si Brian Kaisla mga idol, siya ang nagdala ng gamit. Tsaka ito, ako nagdala ng mga panghukay, kung anong dapat hukayin, kung anong kailangan. Ano per, laking hibas talaga oh.
Mga idol.
Ayan oh, grabe kalapad ng hibasan mga idol.
Mga idol.
Ha?
Aking ibas.
Laking hibas.
Po.
Kaya nga dito tayo sa ano kasi maghanap tayo ng mga hamahunting natin oh. Ano? May nakita ka per?
Mga idol.
Pa masyadong
Hanap lang.
Ha?
Hanap lang.
Hanap-hanap.
pa, hindi pa pala masyadong
Lapad, grabe lapad ng hibasan idol oh. Grabe. Lapad ng hibasan. Hanap tayo ng mga ano,
batuli, idol, batuli.
batuli. Ano ba yung batuli? Paano yung ano? Yung butas, di ba?
Oh, butas idol.
Ayun oh, parang may butas oh. Ito kaya yun?
Butas lang na siya ng ano.
Aray.
Tulad na pinaano namin sa ano.
Ayan, hindi. Ano per, may nakita ka per? Ayan si Brian, ayun oh, si Brian Kaisla may nakita yata.
Wala idol.
Ha?
Hindi nahawakan.
<laughs> Hindi nawakan? Yan siya nagdala ng lagyan ng mga idol.
Bilis. Ang bilis niya din makatakbo mga idol. Pag hindi ka marunong. Kailangan mabilis talaga yung pag ano mo, yung kamay mo.
<laughs> Kamay. Ano sa formato niya?
Pag nga lang siya.
Sa?
Murag mga kuhan lang siya sa pito-pito ba?
Bye?
Bye-bye lang pito-pito.
Oh, mabugdo lang siya, mabugdo. Yun, ganun pala idol. Batuli.
Medyo maganda po yung panahon natin ngayon mga idol.
Grabe kahibas. Ay, lapad oh. Grabe, layo. Yun. Ikot. Batuli. Asan ka? <laughs> Malalim pa yan, pero huwag muna, dito muna sa isan.
Idol, malalim pa yan dyan.
Malalim pa yan, mamaya na yan pag ano.
Masyadong maano dyan.
Di pa tayo makakuha dyan ng mga batol eh, o ano makuha natin, shells. Masyadong malalim pa. Malalim pa yung ano dyan, idol. Yung iba na hibasan, parte ng iba na hibasan na. Ah.
Mga idol, may dala ng tapang.
Ay pa yung tusok.
Ha?
Tusok.
Tusok.
Ano tusukin mo?
Batuli.
Batuli. <laughs>
Suki ko yung patuloy.
Batuli yung hindi pa nakakita ng matusok.
Uy, mga idol.
Ha?
Ano? Ano yan?
Ano yan?
Ano yan?
Ha?
Isda mga idol.
Ah, isda mga idol!
Isda? Saan?
Ayun ay, maliit lang.
Uy!
Uy, hindi nakatama.
Igo.
Mm. Tamaan na sana mga idol.
Mm, yun.
Ayun.
Idol.
Okay.
Uy, nakabitaw ba? Yun, no? Uy!
Wala, di igo.
Hawakan mo na. <laughs> Patay na yun.
Mm.
Mga idol.
<laughs> Yan yung ano mga idol.
Grabe.
Ulpot ng bato talaga.
Ng bato.
Mayroon talaga yan dito.
one zero.
one zero na mga idol.
One zero agad mga idol.
Nahibasan na.
Asan?
Nahibasan ka agad. one zero. one zero. Dito tayo sa taas mga idol banda. Oh.
Dito tayo kami makakita ng mga limango na
Kala ko ano to. Eh, kala ko na naman idol oh. Yan oh. Kala ko lo, ano na? Yung, ano ba yun?
limango?
Limango? Ayun oh, tiyan mo.
Tingin, tingin.
<laughs> Oh. Akala ko idol, limango na idol. <laughs> Yun oh, ano to? Star star?
Star.
Star na wala pang ano?
Star na wala pang ano.
<laughs> Wala pang kamay.
Hindi pa tumutubo yung kamay.
Wala pang daliri. Kala ko limango na idol.
Karamihan may limango talaga dito.
Uy, mga idol, may isda naman mga idol.
San? Ang bilis ng mata mo, Pir. Ayan nga idol.
Lah, ayun mga idol oh.
Mm.
Wala, igo.
Hmm.
Try bala ako ni Bugod. Ako daw. Mm, yun.
Hmm.
Mm, ta, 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 ta. Tumakbo. Oh, damputin mo na lang, kawawa na.
Uy, mga idol.
Kawawa na yan.
Mm, yun oh.
Damputin mo na lang.
Mm. Ayan.
Ulpot na naman mga idol.
Ulpot naman mga idol.
Mm, ta.
Zero na mga idol.
Two zero.
Zero na mga idol.
Ito pa, Pir.
Ito din mga idol ah.
Ha? Meron?
Ito din dito.
Meron din. <laughs> Yun.
Ayun, ayun, isa.
Saan, saan, saan?
Ayun oh.
Saan? Uy, mga idol.
Yun.
Saan?
Mm.
Hmm. Hmm.
Hmm, tanggal naman.
Yare. Mm. Tanggal. Mm.
Hmm.
Wala.
Ah, oh, pati, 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 pati na yun, pati na yun.
Hawakan mo na. Damputin mo na.
Mm.
Mga idol.
Yun, no?
Idol, ulpot naman mga idol.
Ayun, damputin mo na.
Ito, ito per, yung nakita ko per.
Huh?
Saan, saan?
Ito oh. Yan pero.
Ano yan? Hindi man yan.
<laughs> Indong.
Hindi man yan isda.
Indong. <laughs>
Bagabag mga idol.
Indong. Dami nagpanganginhas idol oh. Ayun oh. Tsaka yun oh, mga bata din idol oh. Dami nagpanginhas.
Oh, idol, ito na naman.
Ha? Grabe bilis ni Brian kasi na idol ah.
Ano naman mga idol?
Ayun nga. <laughs> Uh.
Ayun na naman mga idol.
Oh.
Hmm.
Mmm, yari. Mm.
Daputin mo na idol.
Dampot na lang.
Mga idol.
Patay na yan.
Mm.
Ulpot naman.
Ipot na naman.
Pot. Tara.
Idol.
Ito, ikot tayo dito.
Ikot, ikot tayo dito.
Ikutin natin idol. Ang bawat sulok ng mundo. Ah, makakita tayo ng ano. Ito, ito siguro yung alaka.
Ano naman.
Kala ko yun na yun.
Patuloy yung hanap.
<laughs>
Oh, nakaapat ng isda.
Dapat na ang isda.
Oh, dandahan, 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 dandahan.
Oh, dandahan, dandahan lang idol.
Dandahan, per.
Dandahan lang. Tignan natin dito yung mga lalim-lalim ba baka hindi mga
Bak ito pa, per. Uy, ano tong ang tawag nito?
ano yung idol?
Maga, ano, magakulay-kulay ito?
Magkakulay pa naman yan.
Ano, oh. Ano yan? Kala ko, ano, yung naninik. Yan oh. Ah.
Pero sa ibang ano yan, nakakain yan idol.
Kinakain? Yan? Kasi tawag ato niya.
Tingin ka sa ano, mga ibang vlogger.
Makakain yung ganun?
Nakain yan.
Parang isda yung nagtalon-talon pira.
Asan?
Sunahan na yun oh. Mga isda yun ah. Tingnan natin idol.
Ano, ito mga idol.
Na, takbuhan sa malalim. Malalim pa yan dyan banda.
Mga idol.
Tayo banda sa ano? Ano Bray? Nakita ka Bray?
Kala ko nga, alimango na naman eh.
Ha?
Kala ko, alimango na naman.
<laughs>
Ano idol? Basta.
Pistar pala yan. Ayun, katulad kanina yung nakita ko.
Nakakalito talaga.
Yan oh, tingnan mo yung kulay oh. Oh.
Kasi yung ano niya, oh, parang alimango, tapos nakatago pa.
Likod. <laughs> Mga butas oh.
Ayan oh, tago pa. Nabutas idol.
Butas.
Dito karamihan naka, nakajackpot sila no.
Ilan Rusulas?
Sila Idol Androsula, sila Sister Mix Vlog, di ba?
Yun, dito yun. Sister, dito rin yung nakakuha. Yung ako nakaraan, din nakachamba rin ako dito.
Nagmanglam dito, yun tayo, di ba?
Mm. Oh.
Nakano din tayo dito.
Ayaw nga tayo yun.
Nakaraan. Ah, dati pa yun.
Oh, tagal na nga, mga ilang buwan na yun siguro yun. Isa o dalawa.
Tapos yung ano talaga kila Sister Mix Vlog,
Tagal na yun. Oh.
Uy, ano yan?
Nagtalon isda. Yan, yan, nagtalon. Huwag to, bawal to.
Bawal yan, taklubo.
Mm. Mm. Taklubong maliit idol.
Taklubong maliit.
Bawal yan.
Pag mag-ano sila ng lambat dito, talagang nakakahuli.
Dito? Nakakahuli sila?
Kasi ang dami talagang butas na hindi mo makukuha, idol. Kasi da, ang lalim. Tapos yung iba nandoon na sa ilalim. Kaya hindi mo maka, maano. Minsan makakita ka pero hindi mo makukuha.
Idol, bantay mga idol.
Hmm? Ari ah. May butas oh.
Ano idol, butas?
Butas naman oh.
Idol. Ah, butas talaga oh.
Wala man.
Wala.
Wala. Walang butas, walang laman.
Walang laman. Ah, ito idol ah.
San?
Ano to?
Uy. Uy, balat.
Balat.
Uy, balat yan. Hmm. Huwag yan, bawal yan. Hindi yan makukuha. Hindi yan, hindi rin yan makain.
Balat. Ano idol? Mga butas idol, ano anuhin mo ng ano?
Walang butas.
Ng bakal.
Tusok-tusukin mo.
Uy,
Lah!
Ha?
may limango mga idol.
Ha?
Lah!
Limango.
Saan?
Mga idol.
Ha?
Nagulat pa idol, nagulat.
Sige, sige daw, sige daw.
Nagulat ako mga idol oh.
Ha? Wala man.
Nagulat na idol keeper.
Wala, oy.
Lah, lah, lah,
Hindi ay mga idol oh.
Ay, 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 hala.
ayun, ayun.
Hala.
Limango mga idol.
<laughs> Kunin mo.
Ah.
Grabing gulat niya idol.
Ha? Ah.
Grabing gulat niya. Sige, sige, ano mo daw? Ano mo daw ng ano?
<laughs> No? Ah. Oh, hala.
Hindi, ayun no, napangagat na mga idol.
Ayan, idol. Kita mo yan, idol. Kalaki.
Nagapangagat na.
Ala, hala.
Hindi.
Ala.
<laughs> Kalaki mga idol.
Talagang may butas talaga mga idol.
May butas yan, no?
Oh.
Yung butas niya, idol.
Yun, inuhu, yung inuhukay na ano.
Yun, no? Nahukayan, idol. Mm. Oo, oh, oh.
Ala.
Ayun nga. <laughs> Buti na lang, per. Tusok mo, per.
Sige idol, ano mo?
Kunin mo, kunin, kunin.
Ya.
Ay!
Ay, <laughs> ako takot.
Ay, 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 ay.
Para ka bang bakla. <laughs> Nabakla si Keeper, ah. Ayan, idol.
Agi, agi, kalaki.
Ang laki mga idol.
Sige, palabas, palabas, palabas. Para. Mm, yun.
Agi.
Ayan, idol. Sige, sige, palabas, palabas. Lakadako, bitaw na ni. Hala ka, wala tayong pantali dyan, pare.
Kwak, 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 kwak.
Ha?
Wala tayong pantali. Baka kagat-kagatin tayo dyan magdala. Yan, oh.
Agi, kalaki.
Lah.
Idol, ang laki mga idol.
Mm.
Agi, agi.
Lah, binuang.
Agi.
Hala, yung taon. Oh, oh. Kaya, idol. Kala ka, idol.
Laki mga idol.
<laughs> Lah. Mm.
Ala, maak pa dyan ala, ala.
Maak pa dito.
<laughs>
<laughs> Di pa kagatin mo idol, tapos ipasok mo dito. Biglaan ba, biglaan.
Ano, kaya, kaya yan? Kaya, kaya mo hulin? Ako maghuli.
Uy, ikaw.
Eh, ikaw ko. Oh, di, <laughs> subukan mo. Oh, oh.
Ano, kagat.
Ha?
Kagat.
Mm. Ayan, idol. Na ako maghuli, idol.
Hmm.
Na ako maghuli. Subukan natin hulihin yan. Malaki yan. Mm.
Ano, kamayin mo?
Kamayin.
Okay.
Kamayin natin yan.
Kaya mo kaya? Ilagay mo muna dito yung ano, kutsilyo.
Oo, grabe. Naglip, naglip pa na, idol. Mm.
Kaya mo kaya yan?
Oh. Ha. Ah. Mm.
Lah!
<laughs> <laughs> Ganyan lang yan.
Bilis naman ang kamay.
Ipit, ipitin natin.
<laughs> Uy, kagat ka ha?
<laughs> Bahala na si Keeper kung makagat ako. Agay ah.
Sa'yo yung kagat, per.
Hindi, hawakan ko mga kadol.
Awag mong hawakan. Kay oh.
Huwag mawakan. <laughs> Okay.
<laughs> Grabe
Binuang man
Agay, kalaki mga
kalaki idol oh.
nakadako.
kadol.
<laughs> Oh, ano per? Oh.
Laki mga kadol.
Oh, lalaki oh.
Ang lalaki.
Lalaki. Lalaki. Wala tayong pang, pag ano ito?
Yun lang, wala tayong pantali.
Pantali.
Sige raw.
Ayun may ano, per.
May, may
Ano talian natin?
Talian natin, talian.
Baka ma
tali ang mga kadol.
Ayun, per, tali, per.
balisisya tayo nito.
Okay, binuang kadako mga do.
Oh, oh, Bray. <laughs> Oh.
Okay.
Kadol, may tali mga kadol.
Ayan, yan, dalhin mo yan dito nylon. Matali kaya yan ang nylon.
Ito, sabi, sabi ko na nga ba, may ano talaga.
Nagkapulupot-pulupot pa. Ito saan natin anhin to? Talian.
Dito na, dito na, may bato.
Yan, may bato, may bato. Tayo.
Hindi ako maghawak eh.
Oh, hawakan mo to.
Yun. Maghawak.
Dito, per.
Bigyan mo tali, per.
Ano natin pa ah? Tukuran muna natin, idol. Saan na yun ba? Saan ang kutsilyo, per?
Grabe, keeper. Dito sa ano.
Sa loob?
Saan na?
Hanapin mo yun. Ayun na yun, nakatayo. Yun. Yun, per.
Yan.
Yun, sa unahan. Ayun, sa paa mo. Kunti. Sa unahan lang, kunti. Yun, oh.
Oo, oh, ba?
Ito yan. Ayun, idol, oh. Sige, sige. Putulin mo.
Sige.
Uh-huh.
Yun. Eh, per, tingnan mo mga ibang butas, per.
Idol. Hindi niyo kutsilyo mga kadol ah.
Okay. Habang nagtatali tayo mga idol, naghahanap si Idol Keeper.
Hanap, per, kay matakot ka pa naman, per. Ayan, idol. Parang marunong-marunong na tayo magtali, idol, ah.
Ayun, natalian na mga idol. Natalian na.
Yun.
Uy, ay, mga kadol!
Ha?
Ha?
Ito naman mga kadol!
Ayun, ayun na, na naman to. <laughs> Bilisan mo yan, idol.
Sige pa, per. Alam ka, hirapan na nga ako.
Bilisan mo yan.
<laughs>
<laughs> Oh, may nakita na naman.
Kalaki dito, idol. Mm.
May nakita na naman. Okay, grabing laki yan.
Mm.
Parang isang kilo mahigit ah.
Sobra isang kilo to. Oh, yan. Oh, di.
Sobrang isang kilo no.
Di ba? Oh.
Dol, ah! Mga kadol!
Ha?
Ha? Ha? Ha?
Ayan.
Ay, kasilyo idol. Kunin mo.
Ha? Kutsilyo pala. <laughs> Eh, nalito na tayo kay Keeper, ah.
Ah!
Ha?
Ala, ayun.
Laki mga idol!
Ha?
Ito naman!
May butas na naman, per.
Mabutas naman ay mga kadol!
Ate, ate, kadako.
Ah.
Kalaki naman mga kadol!
Ah, binuang.
Ah!
Lah.
Dol!
Yun oh. Ayun, idol. Oh.
Laki naman mga kadol!
Binuang kadako.
Mm. <laughs> Parang tinutusok ni Keeper, ah. <laughs> Bantay, Per. Oh. Hulin mo. Yung, yung pantali pala natin. Ayun, ayun, may dala.
Ito, ito.
May dala pala.
Ito, may dala tayong tali.
Hmm. Hawakan mo na, Per. Oh, ano, hulihin mo na.
Ah!
Ha?
Ito, binuang.
Dili ko ay!
Hulihin mo. Ha?
Dili. Kaya.
Halaka, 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 Per. Tabi, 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 tabi. Kunin mo yung ano, patusok. Ayun, idol. Ayan, oh. Pakagat natin.
Dandahan na, idol, ha.
Pakagat natin yung idol. Nakatakbo pa siya.
Dandahan lang, dandahan.
Mga kadol, ang laki ng butas mga idol!
Nagharap-harap siya sa atin.
Mm.
Ayun!
Mga idol.
<laughs> Ah! Yari.
Bilis ng kamay mga idol.
Yari tayo dyan. Ah! Agay kadako ba ni?
Eh, malaki mga idol.
Ala!
Mga idol, malaki naman.
<laughs> Kalaki idol.
Laki, katakbo pa nga na.
Kada ko na po mga idol.
Pero mas malaki to. Ha? O parehas lang.
Malaki, malaki yan. Malaki, parang malaki yan. O parehas.
Talian.
Parehas lang, parehas.
Parehas, parehas. Tali, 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 tali.
Sige per.
Tali muna, tali. Parang hindi sila nakalabas idol ah. O kaya galing sila sa labas. Hmm. Kalaki nito idol. Oops. Sige, takbuhin mo. Sige. Sige, magtakbo ka. Hmm, pakihawak, Bray. Dito, dito, dito. Yan. Uh, paano yun?
Ayun.
Kalimutan ko yun ah. Hmm? Dito ba yun? Idol, testingan natin magtali idol.
Saan ka per?
Hanap naman mga idol.
Yun, maghanap na naman daw siya.
Ay, parang mali man yun.
Mali, mali idol.
Yan yun.
Yan mga idol, naghanap na naman si Idol Keeper. Tusok-tusok na naman siya sa mga butas.
Yan, ganun pala yun. Oops. Oh, parang, parang mali tayo ng ikot kanina idol. Huwag ka na magtakbo. Ah!
Okay.
Grabe laki. Grabe laki idol. Dalawa na idol oh. Kasing laki idol oh. Kaya natin. Kita natin yung isa. Lalaki. Yan oh. Mm.
Okay.
Grabe oh.
Okay mga idol oh.
Parehas na mga idol. Nakadalawa na.
Okay, ang dagkuan eh.
Silyo. Dalahin natin tali. Baka makahanap pa tayo.
Sana.
Mm, sana.
Wala na per? Be, maghanap siya.
I ikot, ikot tayo. Ikot, ikot. Ha?
Kita ikot.
Wala pang hanap.
Mga butas per, mga butas.
Ito sa, oh, may butas oh.
Ito per, may butas per ah.
Ito, may butas oh. Ang laki yung butas idol. Tingnan mo. Ah, huwag mo nang anin, huwag mo tusukin. Wala man.
Meron wala.
Wala pa yan.
Meron mga idol.
Ay, lalim oh.
Lalim.
Lalim.
Ay, wala. Mga idol.
Laka.
Daka.
Lah.
Lah.
Uy.
Lah, lah. Tingog.
Meron wala.
Parang madulas idol. Parang mayroon.
Ha?
Paano dukutin mo, per?
Parang ano siguro yan? Wala man ata yan. Bato siguro yan.
<laughs> Lalim oh, lalim butas. Hmm. Dito yan, kan yan daw, yan daw. Parang na, eh, takot man ako.
Kagat kayo ha.
Lalim oh. Dah. Lah, kalalim ng ano.
Kagat kayo idol, kagat kayo.
Lalim ng butas idol oh. Ito hanggang dito. Subukan natin hukayin. Hukayin natin.
Game, game.
Hmm, hawakan mo, per. Oh, hawakan mo, Bray.
Kumagawa per.
Lah.
Mga idol, hinahukay mga idol.
Lalim. Hmm? Yan. Hmm? Lah.
Idol, baka makaano ka ha.
Lah, kalalim.
Ting, lalim naman yan. Gi. Grabing lalim mga idol. Sana mayroon mga idol. Parang naghukay idol no.
Hmm?
Ayun no.
Lah, parang may
Narinig ko ah.
Ay,
parang mayroon niya.
Ha?
nagtunog.
May nagtunog.
Parang mayroon. Lah. Parang dito banda eh.
Yan sa idol. Baka totoo.
No, sigurado talaga yan.
Baka totoo talaga yan. Dak, yun na.
Parang gumagalaw ah.
Ha?
Parang gumagalaw.
Eh.
Laka, laka, kinagat.
Ha?
Ay, alimango nga. Alimango nga, kinagat idol.
Uy, ayun naman mga idol, may lima ako naman.
Kinagat, kinagat.
Kinagat.
Ayan idol. Oh. Alaka, alaka.
Agi!
Ang
Agi, kadako!
Idol, kalaki idol, ala.
kalaki naman mga idol.
Ala idol.
Agi, binuha kadako!
Laka, laki idol.
Kalaki naman mga idol.
Ito talaga pinakamalaki.
Agi, kadako! Per, ako per, dol, per!
Idol.
Ayan idol. Ayan idol, grabe na to.
Agi!
Kalaki naman mga idol.
Yan, yan mo yan, grabe laki yan.
Ah, binuha ang kadako na mga anak.
Oh, per, oh.
Ah, per, practice tali.
Alaka, naka bumalik, bumalik sa butas.
Ah, hindi kaya mga idol.
Ups, ups. Alaka. Di kaya sa isang kamay. Pre, paki, ano pre, hawak.
Agi, binuha ang kadako.
Di kaya ng isang kamay. Ah.
Okay.
Oh.
Agi, binuha ang kadako.
<laughs> Lalaki, lalaki.
Lalaki, lalaki.
Lalaki idol, lalaki. Ayun oh, grabe kalaki.
Lalaki.
Mga idol.
Hmm, hawakan mo, per.
Ah.
<laughs> Idol, grabe na kalaki to.
Per, hindi yan kasi yung tali mo, per. Malaki na yan.
Maikli, maikli, maikli.
Maikli yan.
Dito, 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 kutsilyo, kutsilyo. Yan, putol. Mm. Lah. Laka, laka, laka. Bay, huwag ka malikot, bay. Yapakan natin idol kasi hindi natin ma hindi tayo bihasa sa ano. Pagtali ng ganitong ano. Mm. Eh. Uh. Ah. Yun idol.
Okay.
Oh.
Idol.
Oh, hawakan mo per, mga ilang kilo per?
May ilang kilo, per?
Hmm.
Eh, mga idol, mga singko. Ay.
Ha? Singko? Grabe na rin yung kamay mo, mga
Mga tres.
Dos.
mga dos kilos.
Dos.
Mga dos kilos.
Kaya, ito, dos.
Hmm, mga dalawang kilo. Yan.
Idol.
Nakatatlo tayo idol. Hmm. Grabe yan.
Mga idol, nakatatlo na tayo mga idol.
Hmm. Ito.
Hindi na tayo nalugi sa ano natin ah.
Wala, hindi tayo nulugi. Tip.
Eh.
Nawala kagad yung mga isda ah.
<laughs> Ano, hanap tayo isda?
Naharangan kagad nila.
<laughs> Harangan. Tatlong piraso lang yun ng ano, mga ilang kilo na, Bray?
Bigat na mga idol.
Ha?
Tatlo mga tat tatlot kalahati.
Apat, sobra. Oh, grabe kalaki yan.
Mga tatlot kalahati mga idol.
Ay, yung tingnan natin yung araw, idol, oh.
O apat siguro.
Ayun, oh. Ay, yung araw, oh.
Mga idol, palubog na din.
Palubog. Hanap pa tayo.
Hanap pa tayo mga idol.
Saan yung kutsilyo? Ay, dala mo dito yun. Ay, hanap, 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 hanap.
Okay, ano?
Ito yung banda. Ay, makita pa tayo.
Ang tali.
Saan? Nadala ba yung tali? Ayan, idol, mga lato, idol, oh. Idol, mga lato, yun, oh. Hmm, yan, oh, mga lato. Hmm, daming lato, idol. Hmm. Sawa na tayo nagkain ng mga ganyan, mga idol.
Idol, halo mga idol.
Tara. Grabe, oh. Dito naman.
Hanap naman tayo mga idol.
Idol, hanap na naman.
Ang huli, idol, oh.
Pauwi na yung iba mga idol. Oh.
Napauwi na yung iba, dami na siguro laman. Oh, ano yan, huli.
Ang dami siguro na sila nahuli.
Ano? Paggabi na siguro ang hibas nito, Bray.
Ha?
Ang hibas paggabi na.
Wala, malalim naman ata.
Ha?
Malalim na din. Parang saglit na yung ano ah, hubas.
Kawat lang siguro na yung hubasan eh.
Batuli mga idol, batuli.
Hmm? Hanap tayo, idol. Hanap, hanap tayo dito sa mga bato-bato natin sa gilid.
Oh.
Si Urchin.
Ah, butas idol ah. Ito yung butas idol.
Saan tayo? Ha?
Yan yung butas.
Ayan, dito ako butas. Oh, per, per, per. Saan per? Ayun, oh. Ayun, idol. Oh, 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 ano, huwag mo lubugin. Ito. Halakab.
Bato man yan.
Bato man yan. Laka. Wala, ito mahirap dito maka, maano, mahukay. Ayan, oh. Uy, hindi mahukay, bray.
Hindi no.
Ano bato?
Bato.
Hmm?
Pero pag may ilalabas yan,
<laughs> Yan lang, hintay lang natin pag maglabas yan sila.
hintayin na lang natin pag mag mag-ibang hukay na naman sila.
<laughs> Mak maktuhan ba?
Matuhan Talaga sa ano, paglabas.
Naglabas sila. Nasa gilid siya ng bato. Ito, ito masarap. Ito, umang na ano, pir. Ito, pir, kunin mo, pir.
Yan, kinakain yan ng ano.
Makain yan, hindi yan makain yan, pir. Kunin mo, pir. Yan, oh, makain yan.
Uy, indong.
San?
Yung lagi na.
Ito, pero makain to, pir.
Makanyan?
Oo, hawakan mo nga.
Ah, pagpalabi.
Oo nga, makain niya. Ito sana yun. Nawala na. Ay, mali, kaya lang, maliit.
Kinakain yan.
Mm. Mm.
Idol, palubog na yung araw.
Yan, idol, oh. Makakain to, idol, eh. Umang na ano, ang tawag nito, umang? Basta ma makain to, ito, ito.
Ay,
Ito, mataba ito. Malambot kasi ito. Hmm, umang. Kaya lang maliit pa, idol. Mas maganda yan pag malaki na.
oo.
You know? Hmm. Palakihin mo na kita.
Butas lang idol, butas.
Hindi pa na dagdagan na. Sea urchin.
Idol, paggabi na.
Parang hapon na, idol, ah.
Ang paggabi na.
Ano, lubog na yung araw. Palubog na yung araw, idol, oh.
Ay, lubog na mga idol.
Hmm?
Lubog na.
Grabing araw, ah. Lah. Butas na naman, oh.
Butas na idol.
Oo, kaya nasa ilalim sa bato. Hmm? Hindi tulad nung kanina, malambot ba sa ano sila?
Bonbon.
Hmm, bunbunan. Yung maganda, madali lang anuhin. Hukayin. Yan, ganyan sa bato, eh. Hirap. Na tigas.
Ito buhangin lang, no?
<coughs> Grabe, maganda yung sa buhangin lang siya, naka ano. Pag dyan sa bato, kailang sana kung nakalabas sila, yan, pwede madukot agad. Na tulad nito, yan oh, butas naman, idol, oh. Laki na naman ng butas. Hmm. Yan silalim. Hmm. Kakalalim pa naman. Kaya lang, <laughs> bato na naman. Sana makadagdag pa tayo. Hapon na.
Idol.
Ha?
Mga idol.
O, ano, uwi na tayo?
Idol, uwi na tayo mga idol.
Ikaw? Ay, mga idol, uwi na daw tayo. Ay, ito yung huli niya, idol, oh. Yan. Bali yung huli niya, idol, tatlong ano lang. Yan oh, pinakamalaki, idol. Tsaka may isda rin na ano. Uwi na daw si Idol Keeper.
Tara, tara. Sige tayo.
Idol, uwi na tayo mga idol.
Ha?
Lubog na kasing araw.
Ha? O, araw? <laughs> Ano yung palubog?
Lubog ng araw.
Araw? Bilis mo man maglakad.
Ah, bulol siya sa ano? R?
Oo, R.
R?
Bulol siya sa R.
<laughs>
Bulol si Keeper sa R. Kaya araw.
Mga idol, pauwi na po tayo mga idol.
Ayun, per, butas? Hmm? Ano yun? May butas?
Meron?
May butas mga idol. Meron mga idol.
Ha?
Na.
Mayo na.
Mayon?
Na.
Ha?
<laughs>
<laughs> Kuratan na kayo.
Ratan ako eh.
Idol, mayroon naman mga idol.
Ayun na, idol. Ha?
Mayroon naman.
Kumagat na naman mga idol. Ito, mayroon nga mga idol.
Ha?
Ayun!
Ala, kay kinakatay.
Ayun!
Ayun na, tanggal pa yung ano.
Ayun!
Putol.
Tanggal.
Bang, puto, ay, huwag mo tanggalin. Ito, patingin.
Idol.
Putol, idol, oh. Ina, inangat kay Keeper. Ay, isang ano na lang, isang sipit na lang.
Paak.
Yung sipit na lang.
Hmm. Hmm.
Hindi, hindi na talian idol.
Isang sipit na lang, idol, oh.
Kunin mo yung sipit idol.
Sipit ko naman yung sipit, sayang yan, makain yan. Hmm. Tang, putol yung ano, oh.
Putol.
Idol.
Hmm.
Putol.
<laughs> Putol pa yung sipit.
May nadaanan pa tayong isa mga idol.
Nakadaan pa si Keeper, ah. Hmm. Yan. Apat na sila, idol.
Maliit lang, maliit.
Maliit. Liit din kasi ng butas.
Hmm.
Liit.
Kala ko may kasama pa. Liit lang ng butas.
Tara, tara.
Idol, uwi na tayo mga idol.
Dahan-dahan lang tayo, baka makaano pa ng ano.
Dandan na tayo, baka makadaan pa tayo ng ano dyan.
Butas.
Butas. Ah, ah lapad talaga yung ano, oh. Hibasan na idol sa kabila. Idol sa kabila din, oh. Yun, oh. Yun, oh. Grabe, kabilaan yung ano, idol.
Bas.
Hibasan. Ah.
Malawak ang butas mga idol.
Lawak. Paggabi na siguro ang ano, bray. Hibas. Paggabi na, bilis tayo naka ano. Kanina.
Gabi na yung ano nito.
Hmm?
Gabi na.
Gabi na, no?
Ang lalim.
Oo. <clears throat> May sounds na, bray.
Tara na.
You know?
May nagpatugtog na mga idol.
Ay! Nangat.
Update na lang po tayo.
Update tayo, idol, pag tayo mag ano na, may nagtugtog na.
Update na mga idol.
Dahil may tugtog na.
Yun! Ay!